Good afternoon mga classmates. Welcome to Mrs. Rugby Channel. Ngayon mga classmates, samahan niyo ako dito sa ating munting manukan. Pakita natin yung mga konting ginawa natin ngayon ulit. Konting improvement. Samahan niyo ako mga classmates. Let's go! So, ayan. Bago natin pakita yung mga konting improvement dito sa ating munting manukan mga classmates. Yan. Painom muna ko ng plain water, tubig sa ating mga inahin. Tsaka yan. Start natin dito sa breeding pen. Yan. Painumin ko muna sila. Ayan, katapos lang nila kumain. So, paikot din tayo ng tubig. So, ayan mga classmate, oh. Ito yung mga gray natin. Oh, bigyan natin sila ng tubig muna. Ayan, laki. So, dito mga classmate, ito yung ano natin, yung improvement na sinasabi ko. Although, ano na to mga classmate, last week ko pa ito nailagay. Ngayon ko lang na-feature dito sa aking ano, channel din. So yan, nagkabit kami ng ganyan. Nilagyan ko ng shaded net. Kasi sobrang init talaga mga classmate. Although umulan na rin dito. Every hapon. Dalawang beses din ngayong week. Pero ngayon hindi na. Hanggang Baguio lang. Bumababa yung ulan. So, sana uulan ulit yan. Oh. May changes na rin. Tumubo na yung mga ano dyan, oh, grass sa ating cording area. Medyo nagkakulay na ng green. So yan mga classmate. Is ano, protection din nila dito.
Sa ating alaga kasi open area to. Wala siyang puno. Ito, lalagyan ko rin ito mga classmate. Di ko pa naharap. Ilagay yung shaded net na to. Pati dun sa may pito natin. So, dyan sa punta natin yung mga bulik natin. Grabe ang init dito mga classmate din kahit tanghali. Kaya kailangan din nila ng shaded net. So, napakalaking tulong mga classmate. Ayan o, meron din dito. Ayan. May mga nahuhulog na mangga oh. Kain nila. Ano? Bigyan din natin sila ng tubig. Ano? Kain nila yung mga mangga. Paghapon, ganito kayong classmate. Dinadirect na namin sa kainan nila. Pag umaga, may ano sila, yung lagayan. Tubigan talaga. So lahat yan ng ano natin, breeding pens natin mga classmate, nilagyan ko ng ganito. Shaded net. Ayan, lalo dyan sa pwesto ng lalaki. Kasi pag oras ng, anong oras yung mga lunch, mga ganun mga classmate. Start na yan ng 11 hanggang 2 o'clock. Although pag hapon mga classmate, hindi na siya ano kasi yan, nasa taas. Pero at least medyo hindi na gaanong sobrang init. Pag hapon naman yung mga magfo-4. Ayan. Kaya natin talaga ng shaded net. So, punta natin sa ibang mga breeding pens natin mga classmate. So dito mga classmates sa pen number 5 natin, hindi natin nilalagyan yan kasi yan, nakano yan sa malaking puno ng mangga. Nakukuberan niya to. There's may protection talaga dito. Bali, ito lang ang hindi ko lalagyan mga classmate, pero yung tatlo na hindi ko nalagyan dito. Tapos 7, 9, tapos 2. Lalagyan ko mga yan. May naka-prepare na ako dyan mga classmate, <laughs> pero hindi ko pa, medyo pa, wala pa akong time maglagay. Pero hindi, dito, medyo ano din naman.
Pen 4 pa.
Meron pa ring lilim konti, pero lalagyan ko pa rin, at least may protection pa rin sila. Hindi gaanong mainit.
Pen
Oh, ito yung mga ano natin. Oh. Inahin natin na napili dyan. So dito sa apat na breeding pens mga classmate, dito sa dalawa, yan, nalagyan ko dito. Sa pen 1. Yan. Tapos dyan sa kabila sa 3. Grabe nga ano dyan, open din ito, oh. Walang puno. Ito sa kabila, medyo may ano dyan sa gilid. Napoproteksya din na din dyan sa 2 yung mangga dyan, oh. Pero ito, lalagyan ko rin to. Kasi kawawa yung stag natin dyan din. Dito sa kabila, medyo okay na yan. Kasi may ano dyan sa may tapat niya rin. Sa kabilang breeding pens natin ito, open area din to eh. Yung medyo sa ano lang, pwesto ng mga babae. Ayan, nagbalik ulit kami mga classmate dito sa ating mga breeding pens. Binalik na namin ulit tong ating mga stag dyan. So, breed ulit kami. Off season ng mga pure. So, yan, nag-start na kami. Yung iba, nag-ano pa mga sila. Naglilimlim. Pero may mga na-harvest na rin tayo. Yan o, yan. Nalagyan na rin natin yung mga classmate. So, tapat talaga ng ating stag dyan. Shaded net natin. Ayan, puntahan natin sa kabila. So, ayan, lapitan natin dito sa ating breeding pen number 3 natin. So, ayan, talaga nilagyan talaga natin ng ganito ang classmate. Ang grabe. Pagtanghali, sobrang init. So, kahit hindi na summer mga classmate, iba rin kailangan pa rin to kahit tag-ulan. So, yung init din pag hindi umuulan, sobra. Kawawa din talaga mga ano natin, stag natin dyan, no? Kasi may protection din sila dyan sa tapat nila. Yan. Check natin.
Check tayo.
Check natin kung may itlog to. Yan, may isa dito.
Dito.
Yan, meron din dyan, no?
Ilan?
Dalawa.
Dalawa.
Check pa natin. Kuha ka ng ano, kuya. Huwag mo munang kunin.
Two guys.
Kuha ka ng tray tsaka ano. Harvest muna tayo. Ito yung ano natin. 5K sweater. Itong Dan Gray natin, nilipat natin dito ang classmate.
Lima.
Sa breeding pen number 4 natin. Dito muna sila.
So, bago tayo end natin tong vlog natin, yan oh, ay, may mga ano, <laughs> ibon, migratory bird. Ay ano na rin mga classmate oh. Kulay na yung green ang ating cording area ngayon, pati dito sa breeding pen oh. May mga damo na yan. This, kabawi-bawi na rin mga classmate. So, yun lang ulit mga classmates sa update natin dito sa ating munting manukan. Maraming maraming salamat. God bless po at mabuhay po lahat ng sabongero.